Ingat naman mga igan sa pag-post sa mga selfie sa social networking sites. Sa Santa Cruz, Maynila, ginamit po ang sexy selfie ng isang dalagita sa tarpaulin ng isang beerhouse nang wala niyang permiso. Narito ang report.
Matapos mag-selfie, kadalasan kasunod ang pag-upload ng mga ito sa mga social networking site. Pero hinay-hinay daw ayon sa mga otoridad. Isa kasing menor de edad na itatago natin sa pangalang Clarice ang nagulat na lang ng ang selfie pinost niya sa kanyang account sa isang social networking site, pinirata at ginamit sa isang tarpaulin ng isang beerhouse sa Santa Cruz, Maynila. Isang kaibigan daw ni Clarice ang nakakita ng tarpaulin. Ipinakita sa amin ni Clarice ito at kumpirmadong siya nga ang isa sa anim na babaeng nasa tarpaulin ng beerhouse. Kahanay pang larawan ng artistang si Ellen Adarna.
Kinonfirm ko kung talagang totoo. Sinurveillance ko po siya. Tapos saka ako pumunta dito sa City Hall para ireklamo sila. Kasi kahihiyan ng anak ko yun. Hindi naman po nagtatrabaho yung anak ko doon eh.
Agad dumulog ang ina ni Clarice sa mga pulis. Kilala rin daw ni Clarice ang isa pang babaeng nasa larawan at kinumbinsi na ring magreklamo sa mga otoridad. Ang manager ng beerhouse aminadong walang paalam ang ginawa nilang paggamit ng mga larawan ng mga babae para makapag-engganyo ng mga parokyano. Nahaharap sa paglabag sa Republic Act seventy-six ten o Anti-Child Abuse Law ang suspect. Paalala ng pulisya, mag-ingat sa pag-post ng selfie sa mga networking sites.
Unang-una, dapat ah, yung kanyang setting is naka-private at saka dapat piliin niya yung wag siya wag basta-basta accept ng friend na hindi naman niya kikilala.
Naging aral naman para kay Clarice ang pagpo-post ng sexy pictures sa social networking sites.
Huwag niyo masyadong ipapublic yung mga picture niyo kasi madaming loko-loko ngayon na gumaga, nangunguha ng ano, picture sa Facebook tas pin, ginagamit sa mga masasamang ano, paraan.
Michael Fajatin, G M A News.